Magandang hapon po sa inyong lahat. So ngayon, mag-real talk tayo, life motivation, hugot line, si The Explorer Vlog. So may napansin lang ako mga idol, yung ibang mga pamilya dyan or karamihan or porky sa mga mababait. Mm. Bakit ganon? So kapag pagod tayo sa trabaho mga idol, kapag pagod tayo, dapat galing tayo sa trabaho, pag uwi sa bahay, magpahinga kapag hindi kayo tumulong sa pamilya nyo, lalo na po sa mga maraming anak o magsikap ng maigi, di ba? Tapos, napansin ko lang, pagod sa trabaho, tapos pag-imbitahin ng kaibigan, ang bilis makaalis. Mga tuwiran lang na may gagawin sa labas, maglaro ng basketball, kahit ano-ano. Di man lang tumulong sa kanilang asawa. Yung kanilang asawa, pagod na pagod sa pamamahay, buong araw nagtrabaho. Porke sa iba. No. Bakit unahin pa yung barkada? Kung ako, tutulong kayo sa pamilya nyo. Pag ayaw nyo tumulong, magpahinga, matulog. O, di ba? Bakit yung barkada mga idol, pag magkasakit kayo, makatulong ba sa inyo yan? Di ba? Hindi. Makahingi kayo ng pera? Hindi. Makahingi kayo ng pagkain? Hindi. Hindi, hindi ka nga dadalawin kapag magkasakit ka eh. Bakit uunahin nyo pa yung mga barkada? No. Tama, mali. Tapos yung pamilya nyo, nangunguyayat na, na nga yan dyan, nakakatrabaho, tapos hindi kayo maawa sa asawa nyong babae. O, porky lang sa binata tsaka byudo. Hayaan mo na sila yan. Tapos, unahin nyo, pag uwi nyo sa bahay, magpahinga, pag ayaw nyo tumulong. Yung barkada, lahat naman tayo may mga barkada, best friend, o, yung iba dyan, best enemy. Hindi makatulong yan sa atin kapag tayo ay may kailangan, di ba? Hayaan nyo yan yung bisyo. Unahin nyo, yung ibisyo nyo, ibili nyo ng pagkain, matutuwa pa yung mga anak nyo. True or false? Hmm.